Ano po yung magandang business na sa tulad ko pong employed because I am planning to retire at the age of 50 and now I am 47, malapit na po ito. Pero para sa employed na kagaya ko, matagal-tagal po bago ko pa ma-receive yung aking pension at the age of 60. So parang masyado pa po itong matagal for me. And then kaya continuous po ako mag-explore na until this time na meron po nag-offer sa akin as financial advisor, which is Australian po. Sa crypto po ito. And then, hindi ganun kalinaw sa akin pero she promised na iga-guide niya ako basta willing lang daw po ako to learn and follow her instruction. And along the way, matututunan ko daw po yung procedure.
O to, Giselle, I-interrupt na kita, Giselle, sorry ah.
Then, yun po ang nangyari. Yes.
Pwede ko bang bigyan ng ending ang storya mo?
Okay po. Okay po.
In other words, hindi na bumalik ang pera mo.
Actually, hindi pa po. Hindi pa bumabalik. Pero hindi na po ako umaasang makabalik.
Ayun nga, eh ika nga, na-scam ka na, te.
Yes po.
Ay nako, ang sakit nun. 'Di ba? Ay nako, basta yung mga ganong ano, ito mga tagapakinig, tagapasunod, mga ano, basta kung may mga nangangakong ganun, hindi natin kakilala, huwag tayong magtitiwala agad. Tayong mga Pilipino kasi masyado tayong mapag ano eh. Kaya po, hindi ko na rin tatanungin kung magkano po ang ininvest nyo, baka mainis ka lang at mainis ako.
Okay po.
Oh, ito na lang. Sagutin ko na lang yung tanong mo. Una, kung gusto mo talaga mag-umpisa ng sarili mong pagkakakita at negosyo, dapat aligned yan sa experience mo at karunungan mo. That's the first thing. Diba? Saan ka ba magaling? Like for example, hindi ko pwede sabihin sa, uy, alam mo Giselle, magandang magnegosyo pagkain. Pero ang tanong, marunong ka ba magluto, Giselle? Marunong ka ba magluto?
Okay. Yes.
Ha?
Actually, hindi po yun ang aking line.
Oh, yun nga. Kaya nga, pag pinilit ko sa'yo yan, eh wala. Di ba? Nagigets mo ako? Imbis na kumita ka, malulugi ka kasi magaling ka kumain. Di ba? Lugi na.
<laughs>
Kung ikaw imagine mo, di ba, may tindahan ka, tapos may pagkain ka, tapos ikaw kumakain. Di ba? Malulugi yon. Kaya nga, alam mo, start with your core competence. Kung saan ka ba magaling, that's number one. Kung ano yung kagalingan mo, hanapin mo yung target market ng dahil ng iyong kagalingan at propesyon. Okay? Pangatlo, pag nalaman mo na yung target market mo kung sino, alamin mo kanilang problema.
Okay.
Ano ba problema nila? Ano ba yung nararamdaman nila? No? Pain point nila. And then after that, mag-isip ka ng hindi produkto, mag-isip ka ng solusyon. Solusyon sa kanilang problema.
Pag nakahanap ka na ng solusyon, doon ka mag-develop ng produkto. Sample, target market ay may kunyari, target market na tayo agad. Kunyari, yung mga mananakay ng taxi. Anong problema ng mga mananakay ng taxi, Ate Giselle? Kunyari, magta-taxi ka. Anong problema?
Actually, ayun nga, medyo lalo na kapag ka hindi mo alam yung lugar, syempre pag taxi, idadaan ka niya sa mas malayong daan para mas malaki yung kanyang.
Oh, yun nga. Hindi lang yan. Bago ka pa makakuha ng taxi, ilang oras ang iintayin mo. Sasakay ka ng taxi, di ba? Ang hirap. Tapos hindi mo alam. Tapos baka may batingting pa, kukontratahin ka pa. Tama? Yun ang problema. Pero may nakapaghanap ng solusyon. Imbis na ikaw maghanap ng taxi, yung taxi maghanap sa'yo. Bago mo pasakyan, alam mo na kung magkano yung presyo, kung afford mo o hindi. Tama?
Yes.
Naalala mo ba yung Grab o Uber?
Yeah.
O yun. Di ba? Nag-formulate sila ng TNVS. Di ba? May solusyon. Dahil may solusyon, imagine mo ang TNVS po, or tinatawag nating Uber, ang may pinakamaraming taxi sa buong mundo na hindi bumibili ng taxi, na hindi nag-hire ng driver, na walang maintenance, na walang prangkisa, kumikita sila ng 20% kada transaksyon. So anong ginawa nila? Naghanap sila talaga ng problema, nagbigay sila ng solusyon, di ba? Gumawa sila ng produkto, nagkapera sila. Ganun din ang dapat nating gawin. Maliwanag, Giselle? So kung gusto mo magnegosyo sa iyong angking kaalaman, like ako, anong alam ko?
Yes, noted po.
Ang alam ko tungkol sa kaperahan, yun na talagang kinalakihan ko. So, naghanap ako ng target market. Ang target market, yung mga taong wala pang masyadong alam sa pera, sa pag-iipon, lubog sa utang, hindi alam kung paano mag-umpisa. So, nag-isip ako ng mga programa kung paano ko gagawin na wala akong binebenta. Pagkatapos nun, nung nakadevelop na po ako ng solusyon kung paano magturo mag-ipon, mag-budget, paano makawala sa utang, doon na ako nag-develop ng product, ng libro, di ba, ng mga tools, information para matulungan sila. Ganun po. Maliwanag, Giselle?
Yes.